Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake Pomperada. Welcome po kayo sa channel ko. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ano ba ang mga dahilan kung bakit nagboto ang mga senador na i-archive ang impeachment complaint laban po kay V P Sara. May basihan po sila. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Mga ilang weeks na po ay lumabas na po ng desisyon ang Korte Suprema or Supreme Court regarding po sa impeachment complaint laban po kay Vice President Sara Duterte Carpio. Actually, ang impeachment complaint na idinulog, no, ni V P Sara sa Supreme Court, may mga technical issues. Kasi po, wala pang one year, may bagong namang impeachment complaint, hindi po yun pwede. Na nakasaad po sa saligang batas. Ewan ko ba kung anong nangyari sa Congress, bakit ganun ang <laughs> ginawa nila. Alam naman pala nila na hindi pwede, ba't tinuloy nila? Siyempre, ang Supreme Court ay papabor kay V P Sara. Pwede pa naman mag, uh, mag-file uli ng impeachment complaint next year, February twenty twenty-six. Hindi naman ibig sabihin, sabi nga ng Supreme, uh, Supreme Court, na ipinagbawal na nila, no, or hindi na pag-entertain ang impeachment complaint, ang mga kaso kay V P Sara ay absuelto siya. Hindi ganon. It is more on technicality sa legal system, kumbaga. Hindi po ako abogado, pero yun po ang, ang nababalita po, no. However, may public outcry, no, sa ganon na desisyon ng Supreme Court. Sabi ng iba, eleven out of fifteen na mga associate justice ay tao ni Digong. Siya ang nag, uh, appoint during the time that he is a president. So kahapon guys ay bumoto ang mga uh, senador na i-archive or itago na lang ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte Carpio. Ano po ang mga dahilan? Una-una guys, dahil sa desisyon ng Supreme Court noong July twenty-five, twenty twenty-five, nagpasya ang Supreme Court na null and void ab initio, walang bisa mula sa simula ang impeachment complaint laban kay V P Sara dahil lumabag ito sa constitutional rule ng isang impeachment lang kada isang taon ang maaaring isagawa laban sa isang opisyal. Very clear ang nakasaad. Okay? However guys, ang Congress two days ago ay nag-request ng consideration kasi hindi naman daw final ang desisyon <coughs> ng Supreme Court. However, nagpalabas naman ulit ang Supreme Court na ang kanilang desisyon during sa pagbasura ng impeachment complaint ay executory na already. Most likely final na yon. Okay, yun po ang pangunahing dahilan. Dahil po sa technicality sa Supreme Court na bawal mag-file ng impeachment complaint more than once sa isang taon. Ikalda, ikalawang dahilan, pagsunod ng Senado sa Senado sa desisyon ng Supreme Korte Suprema. Alam naman natin, ang Korte Suprema is the highest court in the land. Bilang tagapangasiwa ng impeachment trial, impeachment court, nagbotohan ang mga senador ipaloob sa archive ang complaint bilang pagtupad sa desisyon ng Korte Suprema. Ibig sabihin, hindi ito tuluyang itinakwil kundi hindi rin isinulong ang paglilitis dahil sa legal na hadlang. And then, ikatatlong dahilan, resulta ng botohan. Sa boto ng nineteen senador pabor, apat ang tutol at isang nag-abstain, kabilang na ang mga senador na pabor ang mga membro ng mga Duterte Bloc, sinang-ayunan nila ang desisyon dahil sumusunod daw ito sa legal na pamantayan at katungkulan ng hukuman. Ang mga tumutol naman ay sina Senador Risa Hontiveros, Francis Pangilinan, Bam Aquino at Vicente Sotto the third ay pumalag dahil naniniwala silang hindi pa final ang desisyon ng Korte Suprema at dapat umunsad rin ang Senado sa impeachment trial upang mapa- mapatupad ang accountability. Okay. So yun po guys ang mga dahilan kung bakit nagbotohan ang mga senador at in-archive ang impeachment complaint laban po kay V P Sara. Alam ko naman, marami naman ang nagsasabi na mali naman ang mga desisyon ng mga senador, but tignan natin. Malay natin, no? August ngayon, twenty twenty-five, February twenty twenty-six ay malapit-lapit na rin kung titignan natin, no? Kung ano talaga ang papuntahan, no, ng impeachment complaint laban po kay V P Sara Duterte. Please like, share. Kung opinion, may opinion po kayo, pakilagay po sa comment section ng ating video. Maraming salamat sa inyong pakikinig at panonood. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam. Love you all. Ingat po tayo palagi.